Istorya Tagalog Horror Stories.
Pwede na tayong mag-umpisa ng sarili nating buhay dito, Camila. Patuloy pa rin akong tahimik at nakatitig sa mukha nito. Ayaw mo ba rito, Camila? Sa mga binibitawan nitong salita ay patuloy lang ang pag-agos ng luha ko habang umiiling. Sobrang bigat ng dibdib ko. Hindi ko alam kung hanggang saan ko kayang pigilan ito. Pakiramdam ko, malapit na akong sumabog. Pero hindi ako pwedeng magpalinlang sa damdaming ito. Hindi ako pwedeng magpatalo. Isang hakbang lang, Camila. Magsasama na tayo sa paraisong ito habang buhay. Lahat ng pangarap natin, dito natin tutuparin. Lahat ng hindi natin nagawa noon, dito malaya tayo. Ikaw at ako, tayo. Wika nito mula sa kanyang maamong boses. Kumawala ako ng isang malalim na paghinga dahil hindi pa rin ako makapagsalita. Mahal na mahal kita, Camila. Matapos itong madinig mula sa kanya ay mariin akong pumikit. Ngayon, nauunawaan ko na ang lahat kung bakit nila ako pinigilan na magmahal. Mas mahirap pala itong gawin kesa sa iniisip ko. Isang hakbang lang, Camila. Isa lang. Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko. Nasa harapan ko ngayon ang taong mahal na mahal ko. Ang taong gusto kong makasama hanggang sa dulo ng buhay ko at pag-alayan ng aking puso. Muling lumakas ang ihip ng hangin at iwinawagayway nito ang mahaba kong buhok na sumasagi pa sa mukha ko. Tanaw na tanaw ko ang pagsayaw ng buhok ni Marlo, ang maaliwalas ng mukha nito at ang malalim nitong dimple. Mula sa asul na kalangitan, tanaw na tanaw ko ang lahat sa kanya. Ang lahat ng bagay na hindi ko kayang bitawan mula sa kanya. Unti-unti nang humihiwalay ang pagkakayakap ng buwan sa araw. Kaunting oras na lang ay tuluyan na silang maghihiwalay.
Kahit gulong-gulo ang utak ko ay inangat ko ang isa ko pang paa upang humakbang ito. Sa desisyong gagawin ko, alam kong marami ang manganganib pero maaari bang kahit ngayon lang, sariling desisyon ko naman. Kahit ngayon lang, kaligayahan ko naman ang pipiliin ko. Mariin akong pumikit at sa puntong ito, maihahakbang ko na ang paa ko. Pero may isang malakas na puwersa ang humila sa akin at sabay kaming bumagsak sa lupa. Tinawag niya ako sa pangalan ko. Kahit pa hindi ako nakadilat ay kilalang kilala ko kung sino ang nagsasalita. Ramdam ko ang mahigpit nitong hawak sa akin, ang mabigat nitong paghinga. Sa mga bisig nito, muli ko na namang naramdaman ang pagiging ligtas. Kahit anong hirap, kahit anong sakit, sa bisig na ito ko nahahanap ang tunay na kapanatagan. Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko. Bumungad sa akin ang nag-aalala nitong muka. Walang kahit anong salita ang binitiwan ko. Agad ko siyang niyakap ng mahigpit. Sabik na sabik ako sa kanya. Alam kong ganoon rin ang nararamdaman niya base kung paano niya ako bawian ng yakap. Sa muling pag-agos ng mga luha ko at pagsigla ng puso ko, tuluyan nang lumiwanag ang paligid dahil sa paghihiwalay ng araw at buwan. Nagtagumpay ako sa pagsubok na iyon. Sa pagkakataong bibigay na sana ako, ay muli niya akong iniligtas ulit. Hindi pa ito ang magiging katapusan ng lahat. Galit na sinabi ng kabilang panig gamit ang mukha ni Marlo. Kumawala ako sa pagkakayakap dito at muling hinarap ang kalaban. Mali ka. Ito na ang magiging katapusan ng lahat. Dahil kahit kailan ay hindi na matatanggal pa ang sumpa sa pagitan nito. Hindi na rin kayo maaari pang makipag-usap sa kahit sinong miyembro ng aming pamilya at iyan ay sinusumpa ko. Matapos kong bitiwan ang mga salitang ito ay nanlaki ang mga mata niya dahil sa gulat. Sabay-sabay kaming napaatras matapos ang isang napakalakas na hangin ang bumalot sa pagitan namin. Agad naman na umalalay sa likuran ko si Marlo. Magulo ang paligid at sobrang lakas ng hangin. Maya-maya ay yumanig na ang lupa at may isang malaking pader ang humarang sa pagitan namin.
Masaya namang sinabi ni Inaya na mas pinatatag daw nito ang sumpa na humihiwalay sa amin mula sa itim na lahi dahil daw nagawa kong lampasan ang aking pagsubok. Agad akong napatingin kay Carolina matapos ako nitong hawakan sa kamay. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nagtagumpay ka, Camila. Hindi ka nagpatalo sa kahinaan mo. Masaya ako para sa'yo. Hindi rin pala pag-ibig ang nagiging hadlang sa lahat. Minsan, ang pagmamahal ay kaya rin palang isalba. Masaya at buong puso nitong pagkapasalamat ni Carolina sa akin habang nakatingin kay Marlo. Tama siya, dahil ang pag-ibig na ito ang nagsalba. Hindi lang sa akin kundi sa lahat ng narito. Ang pag-ibig ang nagligtas sa buong Biringan City. Narito kaming muli sa kaharian nila na gawa sa ginto. Ang lahat ng narito ay purong ginto. Sadyang napakayaman ng lugar na ito, mula sa naglalakihang gusali, mga gamit at ang lahat, mayaman din sa kasiyahan. Nagpaalam muna saglit sa amin si Carolina. Agad naman akong napatingin kay Marlo at mabilis na umiwas. Para akong nilalamon ng mga tingin niya. Sinabi sa akin ni Marlo, "Bakit mo naman ako iniwan, Camila?" Pambasag niya sa katahimikan. Nagtataka naman akong nagtanong kay Marlo kung paano siya nakapunta rito. Sinabi naman ni Marlo na hindi ko pa rin daw ba alam. Tumitig muna ako sa kanyang mukha at nag-aabang ng isasagot niya. Oo nga pala, nakalimutan ko. Si Marlo nga pala ang anak ni Eleazar at Carolina. Noong ibinigay ni Carolina ang anak nila kay Elias or Mang Carding, ay ito na ang nag-alaga sa kanya. Hindi niya totoong kapatid si Sarmaya. Nakuha lang din ito ni Mang Carding noon dahil anak din ito ng isang engkanto. Sinabi ni Marlo na sa susunod daw ay wag ko na daw siyang iiwan. Mabilis namang nagwala ang puso ko matapos niyang hawakan ang aking kamay. Dagdag pa niya, hindi daw ba't ipinangako niya sa akin na kahit anong mangyari ay magkasama naming haharapin ang lahat. Dahan-dahan niyang hinawi ang buhok ko at inipit ito sa likod ng aking tenga. Sinabi ni Marlo na mahal na mahal daw niya ako. Tumingin ako sa mga mata nito na walang ibang makikita kung hindi ang pagmamahal. Punong-puno at umaapaw ng pagmamahal.
Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang muka. Muli akong napatingin sa mga labi nito na para akong uhaw na uhaw dito. Marahan akong napapikit at sa sandaling maglalapit ang aming mga labi ay biglang may tumawag sa aming dalawa, dahilan para mabilis kaming magbitaw. Nagpaumanhin ang batang babae at sinabi nitong ipinapatawag daw ni Carolina si Marlo. Agad akong napatingin kay Marlo. Meron itong malawak na ngiti, ngunit may namumuong luha sa kanyang mga mata. Si Sarmaya. Mabilis itong tumakbo patungo rito at niyakap ito ng mahigpit. Noong una, akala ko kapag nakita ni Marlo si Sarmaya ay pipilitin niya itong ibalik sa mundo ng mga mortal. Pero mukhang nakita niya kung gaano na ito kasaya ngayon kasama ang mga magulang nito. Wala na din itong maalala sa buhay niya sa mundo ng mortal. Nabigyan din ng pagkakataon na mag-usap ang mag-ina, si Marlo at Carolina. Hindi ko man alam kung ano ang usapan nila ay minabuti ko na lang hanapin ang aking pamilya. Sa pagkakataong ito, hindi ko naman napigilan ang maiyak nang makita ko sila. Masaya silang nagsasama-sama. Ang mga ngiti sa mga labi nila ang nagbibigay sigla sa akin ngayon. Kahit hindi nila ako maalala, alam kong hindi ako nawala sa kanilang puso. Sinabi ko kay Mama ang salitang, "Sandali lang po." Agad napatigil si Mama at tumingin sa akin. Nakita ko naman ang gulat sa kanyang mukha nang bigla ko siyang yakapin ng mahigpit. Napapikit ako sa sobrang sarap ng pakiramdam. Wala na talagang hihigit pa sa yakap ng isang ina. Agad naman ako nagpunas ng luha at nakangiting humarap sa kanya. Sinabi ko kay Mama na maraming salamat po sa lahat. Hindi ko man naiparamdam noon kung gaano ko kayo kamahal. Gusto ko lang pong sabihin na kahit anong mangyari ay mananatili po kayo sa puso ko. Ang mga alaala ay maaaring nawala na, pero ang mga damdamin na naitanim po sa puso ko ay mananatiling hanggang sa dulo ng buhay ko. Sa puntong ito ay hindi ko na napigil na humagulgol at umiyak sa mga braso nito.
Masaya akong makitang maayos at masaya na sila. Pero masakit sa damdamin na hindi nila ako maalala pa. Pero wala akong masisisi dahil ito ang aming kapalaran. Isa-isa akong nagpaalam sa kanila. Kahit masakit ay kailangan ko itong gawin. Kahit naguguluhan sila sa sinasabi ko ay sinikap kong magpasalamat sa kanila. Kahit alam kong wala silang matandaan tungkol sa akin. Sa pagkakataong ito ay gusto ko pang iparamdam at ipakita sa kanila kung gaano ko sila kamahal. Kung gaano ako nagpapasalamat na sila ang naging pamilya ko. Marami man akong pinagsisisihan sa buhay ko pero kahit kailan hindi ako nagsisisi na sila ang naging pamilya ko. Matapos ang pagiging emosyonal ko ay kinausap ako ni Carolina. Naiwan si Marlo kasama ni Sarmaya. Masaya silang nag-uusap at nagtatawanan. Sinabi ni Carolina sa akin na maraming salamat daw sa mga sakripisyo ko. Kung hindi daw dahil sa akin malamang hindi mananatili ang kagandahan ng lugar na ito. Pero sinabi ko naman kay Carolina na ako ang dapat na magpasalamat sa kanya dahil kung hindi mo itinakda ang kapalaran ko, maaaring normal lamang ang magiging buhay ko. Hinarap ko siya ng may malawak ng ngiti sa mga labi ko. Sumagot naman si Carolina na batid daw niya ang pagmamahalan naming dalawa ni Marlo. Nais daw niya ang kaligayahan namin. Hindi daw niya kami pipiliting manatili sa lugar na ito. Dahil minsan daw niya ninais na maging normal at ayaw daw niyang ipagkait sa amin ang buhay na iyon. Naramdaman ko ang paghawak nito sa mga kamay ko. Dagdag pa ni Carolina, sana daw ay maging masaya ang aming pagsasama ni Marlo, malayo sa mundo ng kakaibang nilalang. Nagpasalamat naman ako kay Carolina. Matapos kong magsalita ay agad niya akong niyakap ng mahigpit. Alam ko na ang kapalaran na pilit na binabago ay tuluyan ng maglalaho. Parehas lang naming ninais na magmahal. Kahit sino o ano ka pa, lahat tayo ay may karapatang magmahal. Walang pagkakaiba ang maaaring tumutol dito. Ayan ang natutunan ko sa pagmamahalan ni Carolina at Eleazar.
Napatingin ako nang may iabot sa akin si Carolina. Sinabi niya na gamitin daw namin ito upang tuluyan ng maputol ang ugnayan namin. Sa paraang ito daw ay magiging normal na ang pamumuhay namin. Tinanong ko naman si Carolina na paano ang mga taong nakakaalam nito. Naiwan sila Angie, Chan Chan at Gino sa lupa. Lahat sila ay may alam sa mga pangyayari na ito. Sinabi ni Inaya na, na siya na daw ang bahala sa mga taong nakakaalam. Makakalimutan daw nila ang lahat ng kanilang nalalaman. Bukas daw paggising nila, lahat daw ng kanilang nalalaman ay kanila ring makakalimutan. Lahat daw kami, iisipin na isa lang itong parte ng aming panaginip. Sinabi ni Carolina na masaya daw siya para sa amin. Nais pa daw sana niyang makasama kami ng matagal, ngunit magiging isa na lang daw silang panaginip. Sinabi ko naman kay Carolina na mamimiss ko siya. Mahigpit ko siyang niyakap. Kahit pa naman natakot ako sa kanya noon, may mga bagay siyang naitulong sa akin. Naaalala ko pa noong ipinaliwanag niya sa akin ang pagkakaiba ng mundo ng mga tao sa mundo nila. Ang mga aral na ibinibigay niya sa akin noon. Ayoko sanang makalimutan. Ngunit lahat ng ito ay kailangan na naming bitawan. Matapos ang pag-uusap namin ay tinawag nila si Marlo at inabutan din ng isang pagkain na katulad sa akin. Ipinaliwanag sa kanya ng kanyang ina na si Carolina na kapag kinain niya daw ito ay makakalimutan niya ang lahat ng tungkol sa lugar na ito. Ang itsura, ang mukha at ang lahat ng may kinalaman dito. Ang tanging maaalala lang daw namin ay kung paano kami nagmahalang dalawa. Kahit may pag-aalinlangan ay inangat ko ang piraso ng prutas na ito. Hindi ko alam kung anong klase ito pero maliit lang ito na kulay pula. Muli kong inilibot ang paningin sa napakagandang paligid. Hindi magtatagal ay makakalimutan ko na rin ang lugar na ito. Ang lahat ng tungkol dito, pero sa ganitong paraan lamang namin maisasaayos ang lahat. Ang lugar ng Biringan City na sadyang napakayaman at napakasaya. Ang lugar kung saan hindi mga ordinaryo ang nakatira. Ito ang lugar na ginusto kong mapatunayan noon. Ang lugar na ilang sandali na lang ay tuluyan ko nang makakalimutan. Ang bayan ng Biringan City na tinaguriang The Lost City of Samar.